Okay, so 4 years na hindi nabuksan to. So ngayon lang mabuksan, mga pre. So papalitan natin yung gulong niya na pudpod na. So yan, kalbo na. So ito ipapalit natin. Ayan o. So far, yung anat dito, ayos naman siya, mga pre. Ewan ko lang kung matatanggal ba to o <laughs> ano, kung mahirap pa siyang tanggalin or hindi. So tanggalin natin to. At saka ito. Ayan. Okay. So gamit lang tayo ng impact wrench, mga pre. Ayun. Ayaw. <clears throat> Okay, so sikwat mano-mano lang tayo, mga pre. So lalagyan natin ng plastic para hindi matamaan yung ating mags. Ayan o. Okay, so lagay lang natin dyan. Ayan o. <clears throat> Ayan. <clears throat> So, ganun lang, mga pare ko. Napakadali lang. Ayan. Tapos, lagay natin dito. Ganun lang. Oh, single hand pa lang ang payan, mga pre, ah. Oh, yan oh. <clears throat> So, ganun lang ako magtanggal ng gulong. Yan. Para hindi matamaan yung mags natin. Kasi wala tayong machine. Yan. Yan, tanggal na. Okay, di ba? Okay, so eto na yung gulong natin, mga pare ko. So ayan, ilagay na natin yung bago. So ayan o. <clears throat> So punasan lang natin. So walang tama yung mags natin. Ayan. <clears throat> So maganda talaga kung ikaw yung gagawa. Ayan. Okay, so check natin yung kanyang shoe. <clears throat> Okay, so 4 years to, mga pre, na hindi nabuksan. So ito yung kanyang spline. So lalagyan natin ng konting grasa mamaya pagka nai-oil <clears throat> Ikabit natin yon. So yung kanyang brake shoe is nasa almost 60 to 70% pa, no? So hindi pa siya gaanong pudpud mga pre. So okay pa yan, ayos pa yan. So itong motor na to is madalang lang na magamit. So 4 years, nasa ano pa lang siya, nasa 12,000 kilometers yung natakbo po niya. So dito lang, hindi siya naglo-long distance. Ayan. So check natin to. So goods lang yan, end play yan. Yan yung end play. Kalog, wala siyang kalog. Check natin yung bearing dito. Ito. So goods pa naman mga pre. So hindi siya stuck up. <clears throat> Kaya ito hindi rin nag-stack up. Ayan. So hindi pa nabuksan ang panggilid nito. So siguro next Saturday ko ulit bubuksan yan. So bukas, sa Sabado ko bubuksan yan mga pre. Check natin yung kanyang panggilid belt. Ayan. Kung ano yung mga nasira na dyan mga pre. So wala pang service to simula nung nabili. Ayan o. So as you can see po yung mga, ayan yung mga bolt niya oh. So bagong bukas pa lang siya. So ayan yung mga bolt niya. Okay, so yan. Balik na natin. Peace. Okay, sa pagkabit mga pre, tatandaan lang natin yung mga tinanggal natin. So yun oh, napaka-importante yung washer na yan. Ayan. So ang tawag dito is collapsible spacer. Yan, spacer yan, no? And then kung maaari mga pare ko, huwag magpapapalit-palit yung mga tornilyo. Kaya kung saan natin tinanggal yung tornilyo, doon din dapat. Kahit na magka ano yan, magka parehas po yan. Kung maaari, huwag natin pagpalitin. Kasi yung orientation po ng thread mga pre. So doon po, kapag yung thread niya is medyo mahigpit tapos naipalit doon sa isa, ayan, posibleng masisira po yung thread ng ating aluminum. <clears throat> Okay, so ganun lang mga pre. So ayan, kung ano yung unang tinanggal, yun yung huling ilalagay natin. So ganun man naman lagi mga pre, reverse sequence of disassembly, yun po yung assembling. So yan po yung lagi nating tatandaan mga pare ko. Ayan.
Okay. So ilagay natin yung tambutso mamaya. Okay, sa paglalagay ng tambutso mga pre, no? So unahin nyo dito. So ikabit nyo muna dito bago nyo iayos dun sa loob para hindi kayo mahirapan lalo kung nag-iisa kayo. So ayan siya, oh. Okay, iayos lang natin. So ihanap lang natin na ganun. Ayun oh, pasok na siya oh. So napakadali lang mga pre, lalo na kung mag-isa kayo. Ayan. <clears throat> So ganun lang yung mga technique natin. Then lagay na natin yung mga nut niya. Yan. <clears throat> So sa paghigpit yan mga pre, sabay-sabay natin higpitan. So bale ipapadikit lang natin dito. Yan. Dikit. Yan, nakadikit na siya. And then dito rin, iayos na natin dito. So papadikit din natin dito mga pre, para eksaktong eksakto yung para hindi magbago yung ano niya, yung position niya. At saka iwas leak sa ating tambutso mga pare ko. Okay, so padikit natin lahat. So wag mo nang hihigpitan. So padikit lang muna lahat mga pre. Yan. Then yun na yung higpitan natin. Yun sa may mismong ano na tambutso niya. Ayan, so higpitan na natin dito. <clears throat> So balance balance lang mga pre, huwag bibiglain. Ayan. Tapos sa kabila para lalapat ng maganda. Yun. <clears throat> Yan, goods na.
And then, dito naman. So, box wrench na lang. Yan. Okay. So, try na natin i-start, mga pare ko. Ka-side stand ba? Yan, start natin. Okay, so yun, wala siyang leak. Okay, so yan na, goods na. Peace.